Hello po mga kapiks, it's me again, Mama Piks. Ayan, good morning. For today's vlog, um, naglalaba po ako ngayon sa aming naiwang labahan dito sa bahay. Then, may mga kumot din po na ginamit pa namin nung <clears throat> before po umuwi si Pix. So, yung kina Mama Dax na laban ko na po yun yung nandito sila. So, ngayon naman yung lalaban ko yung ginawang sapin doon sa itaas ni Sansan, yung tuwalya, towel or yung mga damit din pong naiwan na labahan dito sa bahay. At so ayan mga kapiks, kagigising ko lang din po. Yun ho, nag-igib ako ng tubig para doon sa washing. At kape po tayo. So yung dalawa ko po tulog pa. Hindi ko lang po muna sila gigising, gigisingin kasi pagod din po yun sa biyahe kahapon. Buti na lang po walang may sumuka sa biyahe namin kahapon. Kahit si Aldrich, tinanong niya yung kung aircon yung bus, sabi ko oo. Pero sabi niya, sana ti hindi ako sumuka, pero okay lang. Oh, sabi niya, sana ti hindi ako sumuka, pero yun, uminom daw siya ng Bonamine. So siguro hindi ka ano, basta tuwag ka lang magtitingin-tingin kahit saan, parang steady lang yung ano niya. Sabi niya, so yun kahapon niya, kahapon nga po nagsa-cellphone ako, sabi niya, buti ti hindi ka na ano, hindi pa, hindi na ano yung ulo mo sa kaka-cellphone. So okay lang naman, be. Basta wag lang malikot sa biyahe, ganun yung pag ganun, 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 ganun. Kasi dun po ano yung masusuka ka sa biyahe. Ayan, ito po yung aking labahan ngayong araw at yan, <laughs> nagamit po natin yung ating washing. So ayan, mga kumot, bedsheet, towel. Yan. So inuna ko po muna yung mga damit namin. Ito po yung mabigat na kumot mga kapiks, yung sa chutsi. Bigat po nito, mabigat. At kaso yung tubig ko po parang madumi pa. May ano pa po siya yan. So, kanina pa po ako yan nag-ano, palit ng palit sa pag-iigib ng tubig sa balon. Yun pa rin po yung lumalabas. At yun, nagluto po ako ng nilagang itlog. Yan lang po yung ano ko, almusal tsaka kape. So, mamaya na po ako magsasaing ng kanin. Siguro hindi na po yun ano yung rice cooker namin kasi nilagyan ko po kahapon ng mainit na tubig. Yan. Kunin ko na po yung itlog. Kanina pa po ito luto.
So, yan. Ito lang po muna yung breakfast natin, itlog. So, itong itlog, sana hindi pa ito sira dahil binili pa po ito ni Pix nung paalis po kami papunta ng Cebu. Siguro mahaba pa po yung ano namin, <laughs> bakasyon. Kasi po, umalis po kami dito June, um, June eight. So, kung hindi kami nakauwi nung, ay ngayong ah, kahapon, Ju-, July two, baka umabot pa kami ng isang buwan. Hmm. Aray. Parang bugok na po. Maang, um, maang na po, mabaho na yung itlog. Hmm. Bawal na po, bawal na. Sira na po siya, sira. So, kuha na lang po ako ng ano, biscuit kasi may paninda pa naman po ako dito. Yan. <laughs> This, ano lang po muna tayo, Hansel, kasi sira na po yung, ano po yung itlog. Aray. Maganda po itong bigay na cup po sa amin kasi tagal po siyang ano, lumamig yung kape. Sayang yung kay Pix, hindi niya, hindi niya nadala yung cup niya. So yun, may update po yung teacher natin, Patpat. So, ba, so bali dalawang bata lang po yung nasali sa ano, um, summer class. So hindi, hindi po nasa, nasali si Patpat. Akala ko po wala sa, sa ano nila. Sa grade, sa grade three student meron pala. So dalawang bata lang po yung nakuha. So tulog pa po yung ibang tao dito. Tayo lang po, tayo lang po tapos yung papa ni Alrich, yung ano niya, stepmother, yung kapatid niyang lalaki. Yun lang, yun lang po yung gising dito. At marami logo. At yan mga kapiks, habang tayo ay naglalabas, so binuksan ko na po yung tindahan para hindi po madilim sa loob ng bahay. At may dumating agad na good for. Yan. Kahit kaunti lang po yung laman ng tindahan ko ngayon, may good for na dumating. Charan. Utang.
So, ayan mga kapiks, ito po, uh, ito po yung natira nating paninda. Dinisplay ko na po siya. So, ayan. Kulang na po yung ating canned goods tsaka mga ano, noodles. Then, yung ating shampoo, powder. So, may natago naman pa akong pera sa tindahan. So, yun lang po muna yung ibibili ko baka sa ano, kung sa kung kailan pa ako makapunta ng downtown. Bili po ako ng paunti-unti para medyo maganda po siya tignan, hindi yung ganun. <laughs> Yan. Kita po sa loob na wala talaga siyang ano, laman kita. So, yung dalawa mga kapiks, gising na. Gising na po sila. So, si Ate Patpat, yan. Kumuha na po siya ng ano, biscuit dito sa tindahan at yun, may dumating din po isang customer. Si Sydney, bumili po siya ng kape. Sabi ko sa kanya, Sed, bukas na yung aming Sira-Sira store. Kumbaga, close open, close open. <laughs> Yan mga kapiks, kain po tayo sa or ng pananghalian mga kapiks. At yan, may natira pa pong tuyo dito sa balay, sa balay, sa bahay. Okay pa naman po siya mga kapiks. Ayan, niluto ko din. Yun, may spam pala doon sa bag na dala namin. Ito siguro, ito pa siguro <laughs> yung bigay ni ano, Tita M. Nakatago lang po sa loob ng bag. At ayan, lunch po tayo. So, hindi pa po natatapos yung labahan ko mga kapiks. So, yan, kain po tayo. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Bless us, O Lord, for this thy gift, which about to receive for thy bounty through Christ our Lord. Amen.
Father God,
Lord, for us and Amen. So, ayan, nagpaano na po sila ng ano nila. Kanin nagpa lamig. O, kuha. Kain tayo. Lunch po tayo, lunch kasi ano, magte twelve na po. Yan, yummy yung, yung tuyo, mga kapiks. So, akala ni Tito may dala kaming tuyo kasi nagpaano pa ako ng sausawan. Sabi ko yung ano pa namin, yung dating tuyo pa dito sa bahay. Hmm. Ah.
Unsa si mo nasuway mo?
Hmm. Rasa.
Kamay.
Dati sir, hindi na po nakapagbihis ng damit.
Kain po tayo. Ito po yung tuyo. Sausaw sa suka.
Coffee.
Oh. Tayo ko ate tumigilay.
Dos.
Mm.
Sarap.
Kain tayo.
Kain. Kain tayo. Barang ko ma.
Hmm. Hindi marang sa kula. Tapos ano, parang ano po, paulan mga kapiks. So, in the dryer po natin yung ating mga kumot na nilabhan. Masarap pong ano, nakakamay kumain.
Mo, di ba mo kung na, kung nauran ba, hakuan na dagat, di masiro nito.
Mm. Mm.
Una ko dire. First time ko pala ito na, na sumakay ka barko na inuran mo.
Naulan? Mm.
Naunda sugalit na langit.
First time, first time niya daw sumakay kahapon ng barko na naabutan kami ng ulan. At nakita, na, nakita niya daw yung langit na maitim.
Kaya pero may basta kami ma... Kaya basta pagkulit na mo masira.
Kasi pag uwi daw kami, ano daw yung sikat ng araw. Ang ganda. Bulad ate.
Hmm?
Bulad.
Ang bata ko sa barko ma.
Hmm?
Ma, ang bata, ma barko. Ako man si Sir Indonesia.
Masamad dila.
Si Bibing kikilang kanya. Nata, nagkikinawa.
Matambok ano?
Hmm? Wala white sila. Bata, wala white.
Oo.
Ato sa kuba barko. Mira siya bugto.
Sabay siguro nato ng bus.
Hmm? Dili?
Sabay. Ibala.
Mm, nga.
Mm.
Tayan, aniyaw sa nabog, aniyaw sa, sa nabog tuman, nakatulog man. Napatulog ang tat na white na bata ta na diri. Sa tat iya kon, liwat-liwat.
Masabagtak dila.
Naman.
Kapag kapag
So, hindi po kumakain ng tuyo sa isa kasi may sugat daw yung ano niya. Dila. Kain-kain tayo. Masarap yung ulam namin. Tuyo. So, si Pix, nakapasok na po siya sa ano. <clears throat> Nakabalik na po ng Balamban. At yan, tapos na po tayong kumain, mga kapiks. Busog-busog. At marami pa po yung natirang tuyo. Yan. Marami pa po siya, mga kapiks. So, ayan, may Nutella pa pong natira dito sa bahay. Medyo, siguro kala-, kalahati pa po siya. So, kulang na lang po siya ng tinapay. May natira pa pong Spam. Tag-isa po kami ni Ate Isra. Mapapakin niya, mapa, ano na lang po, aasayin or papapakin na lang. Um, kasi siya po sana yung papaglutuin ko kaso natatakot po siya sa ano, mantika.
Nasa madakta daw.
Hmm. Mapasok daw siya. At yun mga kapiks, tapos na po kaming mananghalian at yung labahan ko din po matatapos na din. So, nagda-dryer na po ako. Yung ibang nilabhan ko po nandun na sa labas, sinampay ko na. Yung ano po dito namin ngayon, panahon, maambon na may sikat ng araw mga kapiks. So, yung oras ay one forty-one P M yan. Hapon na po, naabutan pa ko ng hapon sa paglalaba. Init-init pa din po. Yan, sobrang init mga kapiks. So, dun po sa likod maraming nakasampay na mga labahan. At yan po yung aming kulambo. Nilabhan ko din po mga kapiks. Punta po tayo sa likod. Yan, marami pong nakasampay. At ito po yung nilabhan ko kanina.
Mga damit po ni Pix. Matutuyo po ito agad kasi naka-dryer na po siya. Tag ano po ito, dalawang ikot sa dryer. Yan. Mainit. At yan, yan, haggard na po tayo, charing. Yan, katatapos lang po natin maglaba at yun, naabutan po tayo ng hapon. So, tapos na din pong malagay yung mga plato. Okay na po siya. Bali, yung susunod po natin na lilinisin, yung ref po kasi medyo may amoy mga kapiks. Wala naman po siyang laman pero parang may laman yung amoy niya. Ayan, yan, ginabi, ginamitan ko po siya ng baking soda. So, nagkuha lang po ako ng pamunas para gamitin dito sa paglinis. So, ayan, walang laman pero yung amoy niya po parang may na ano po dito na stock na karne mga kapiks. At so, ayan, linisin na po natin kasi mag-aalas tres na po. At ayan, natapos na din po tayo sa paglinis ng ref. Ayan. Churan. So, yung mga ano, hinugasan pa po ni Ate Isra. Nakagawa ulit tayo ng yelo mga kapiks kasi may nagtatanong kung may yelo kami. Sabi ko wala pa kasi. Kauuwi lang namin. So, yan. Bye-bye po mga kapiks. See you in our next vlog. Bye-bye po.